Hello, hello, good afternoon mga kamanay. Day off time na naman ni Kamanay. Ayan, nandito pa nga sa higaan si Kamanay. O, nag-iisip pa kung ano ang kakainin at aalmusalin ngayong hapon. Kagigising lang. Ayan, kasi nga day off, late ang gising ni Kamanay. O, ayan, manood muna tayo ng T V bago mag-prepare ng pagkain. Ayan, tika muna. Ayan mga kamanay, nood muna tayo ng T V habang nag-iisip ko ano ang kakainin. Pinapanood ko ay Marvelous. Ayan. Titingin tayo kung anong makakain natin mga kamanay.
Bill and Ted's Excellent Adventure. Basically any movie that deals with time travel.
Kasi nga nakakatamad magkilos pag day off.
Die Hard? I don't know why everyone believes them, but that is the truth.
Day off nga ay rest day, so kailangan naka-rest.
Past becomes your future.
Tingin tayo ng makain.
Becomes the past.
Mga kamanay, may bahaw. Ano kayang gagawin ko? Sangagin at magluluto na may sardinas. Oh, ayan. Sardinas. Magano tayo, luncheon meat. Ito na lang ilulutuin ko kasi walang itlog. May albaik naman sandwich sa nakakasawa naman na. Oh. Kaya halika mga kamanay, magluto tayo ng ating aalmusalin or kakainin. Ito, piprituin na lang natin. Tut, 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 tut. Andito na ako sa aming kusina mga kamanay. Wala ring, wala ring itlog, hindi nakabili. So, open muna natin exhaust. Hindi rin nakabili ng itlog. Kaya walang ulams. Yun na lang. Ayan, open natin ang meatloaf, mga kamanay. Ang ulam natin ngayon, tamad magluto pa. So, prituhin natin mga kamanay ito. Mm. Chicken luncheon meat. Ayan, tapos tatakpan natin yung dito. Para lumabas siya lahat. O, di ba? Galing! O, ayan na mga kamanay, hiwain na natin siya. At ating lulutuin, di ba mga kamanay? O. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Ayan mga kamanay, atin na siyang piprituhin. Ay, at aking nahiwa na nga mga kamanay at aking piprituhin na. Ayan nga mga kamanay, may naiwan pa ng mga na-brown ng araw. Akin ko siyang lalagain. Ayan, kasan ko dito ang aking plato. Ito mga kamanay, okra.
Kamanay, lalagain ko lang siya. Tapos piprito ako ng... Ayan nga mga kamanay, kunti lang nilagay kong mantika sa kawali. Oh. Ayan mga kamanay, sinalang ko na ang itlog. Ayan, at ay maluluto na mamaya-maya. Nay, nilaga ko na rin ang naiwan na okra na nakaraang araw na paggulay ko. Ginamit ko sa sinabawan. Ayan, laga-laga tayo. Ayan nga, luto na mga kamanay at kakain na tayo. Yan ay ang almusal, tanghalian, hapunan, ayan, isahan na yan. Kaya thank you for watching. God bless all. Sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga videos.